Hi, hello there mga ka-good life. This is Tita V Trendz Chan, Vilma Veluz Kapugan po. So, kumusta po kayo sa araw na to? I hope so na nasa maganda kayong kalagayan, safe sa sobrang init. Just stay home. Lahat po ng gagawin natin sa araw na to. Gawin na po natin ng maaga at mga pag ten po, dapat nasa bahay na po tayo lahat para po uh, ma-safe tayo sa init. At kung meron man pong uh, lugar na malamig sa inyo, doon na po kayo mag-stay. At so, by this time, pag forty daw po ang degree Celsius ang init, ay huwag pong uminom ng malamig na tubig. Pwede pong medyo malamig lang at dahan-dahan ang pag-inom, lalo na po tayong mga majujonda na ay atin pong uh, dahan-dahan ang pag-inom. Huwag pong biglayin ang ating katawan, baka daw po sumabog ang ating mga maliliit na ugat doon. So, ayun mga ka-good life. Today po, uh, since uh, ngayon ay season po ng tulingan at ng kamatis. Mura po ang tulingan at mura din ang kamatis. So, ang lulutuin po natin sa araw na to ay uh, tulingan na pinangat sa kamatis. So, samahan niyo po ako sa pagluluto ng tulingan na pinangat sa kamatis. So, eto po, meron po ako ditong kalahating kilong tulingan. Kung titingnan niyo po, ang tulingan ko ay medyo may mga, uh, yung skin niya ay medyo may mga gas-gas-gas-gas. Pero kung total na titingnan po natin siya, ay very fresh pa po. Tingnan niyo po ang kanyang mata, sariwang-sariwa. Huwag po tayong bibili ng lubog na ang mata. At uh, yung minsan pag lubog na po yung mata, yun ay yung maaaring babad sa kung ano man. At ito po, uh, hindi malinaw pa po ang mata. Yung hasang niya na tinanggal ko ay very uh, red pa po siya, hindi brown. Ayun. So, sure po ako na fresh pa rin po ito. Ayan po, oh. Ayan, malinaw na malinaw po ang mga mata. So, ito po ay natanggalan ko na ng hasang at nahugasan ko na. Ngayon po ang gagawin natin ay lalagyan po natin siya ng hiwa sa gitna at pipisain natin ng kaunti para po uh, tumalab ang lasa ng mga ingredients natin. Okay, samahan niyo po ako. Ngayon, hiwaan na po natin ang ating uh, tulingan. Okay, hiwaan po natin sa gitna. Ayan.
Bagong hasa po ang aking kutsilyo, kaya po konting ganun ko lang po ay na ano na siya. Hiwa na agad. Okay. So, malapit na po tayong matapos ng paghihiwa. Okay, ngayon po nahiwaan na natin. Ang gagawin po natin ay pipisain natin. Ah, mag-prepare muna po tayo ng asin. Okay. So, kay, dito po sa kalahating kilong isda, ang kailangan po natin ay one tablespoon po ng one tablespoon po ng rock salt. Ay, sus, parang sobrang dami po. Bawasan natin po. Ayan. Wait, ulitin po natin. Tapos, so, dapat po ay hip siya. Ayan, hip. Okay. Kasi po may nagtatanong, <laughs> mahirap tansya-tansya. So, minsan po kasi, yung pag sa kalahating kilo, depende po kasi sa dami ng tubig na ilalagay ninyo. Kaya hindi po ako makapagbigay ng uh, exact measurement. Kasi po, depende sa pagtutubig ninyo, depende sa mga ingredients natin. So, kaya po, uh, hindi tayo gaanong nagbibigay. So, bali tansya-tansya lang din po. Ayun, one tablespoon po. So, lagyan po natin ng paminta. Ayun. And then, haluin po natin siya. Hahatching po ako. So, ayun. And then, i-press po natin. Look po. Ayan, lumapad na po. So, lagyan po natin ng kaunting asin sa ibabaw. Sprinkle lang po natin ng kaunting asin sa ibabaw. Tapos, ilagay na po natin sa ating uh, kaserola. And before that nga po pala, ang ingredients po natin ay uh, one cup ng tomatoes, yung hiwa-hiwa na po. Bali, pitong peraso po ito na medium size. Tapos, isang medium size ng onions. Ayan po. Ayan. Tapos po ay apat na peraso ng sili. So, ang gagawin po natin ay i-mix po natin yung onions at saka yung sili, ay ang kamatis. Lamasin po natin siya. Ayan. And then, so, pwede po natin lagyan po ng kaunti. Since ito po ay may asin na, lagyan din po natin lang ng kaunting asin pampalasa sa uh, kamatis. Kaunti lang po. So, para hindi po manikit yung ating uh, isda, lagyan po natin sa pinakailalim. Ayan. Lagyan po din natin ng sili. Ayan, para po hindi manikit. Ano, tapos, isalansan na po natin yung ating isda. Ayan. I-press po ulit natin. Ayan. Tapos, lagyan po natin ng kaunting asin. Tapos, isalansan po ulit natin sa ating lalagyan. Sa ating kaserola. Ayan po. Budburan ulit. Okay, hanggang sa matapos pong lahat.